Oh, lamig! So yun guys, tapos na tayo maligo. So what's up guys, for this video, pupunta tayo ng Talaudyong Beach. Pero hindi doon sa mismong Talaudyong. Di ba yung nakaraan yung vlog natin is Second Destination Beach and Puerto Princesa City. Ito naman yung pupuntahan natin is private beach o private beach dito sa Talaudyong Beach. Unti lang nakakapasok, unti lang yung may access kasi unti lang rin naman yung kaibigan ng caretaker, then yung pinakakatiwala ng may-ari. Foreigner kasi may-ari nun eh. Then ako, kakilala natin yung caretaker doon kaya nakakapunta tayo doon. Hindi ito ay yung lugar na to. Ayan yung first destination beach na binlog natin nakaraan. Nagtabon Beach. Pero gagawa pa natin yan ulit ng isang magandang vlog kasi nakaraan, hindi tayo doon naka-aerial shot o naka-video. Then yung place naman na ito is yung view deck dito sa Nagtabon, paakyat sa taas. So ito yung view deck na to. Kuya, i-view deck pa ba to kuya? Gagawin pa rin view deck? Ayan, di ba may entrance pa nagkataon, pag ayos na? Yon. Pag naayos na to, gagawin dito may entrance na. Ito yung place niya, malaki, malawak. Then, doon sila kuya, nagagawa. Sila kuya. Shoutout kila kuya. Makita. <laughs> Doon, ayun yung beach na Nagtabon. Then, medyo malayo pa tayo sa Talaudyong Beach. Ayun, pupuntahan natin siya. So, samahan nyo kami sa rides na ito. O, doon lang tayo magkita-kita siguro. Kasi hindi tayo makapalipad ng drone, dalangan ng sobrang lakas ng hangin. Baka mawalan ng control, mabagsak sa bangin. So, delikado yun. Mas okay na yung safe, okay na yung ano lang, kalmado lang tayo. So, tara, tara, biyahe tayo punta doon. So, pagbasa nyo muna yung view na to, ang ganda, di ba? Grabe kaganda. Oo. Para kang nasa ano, para kang nasa painting kung nandito ka. Diba? Damdamin nyo muna. <laughs> Sarap oh.
Lakas ng hangin.
Oh. Diba?
Lakas ng hangin ito guys. Kung pupunta ko, malaki makungan.
Panalo to guys. Oh, kala mo sa painting, no? Damdamin nyo muna. Pa-video natin ha. So yun guys, finally, andito na tayo sa private beach sa Talaudyong. Ito yung pinupuntahan ko dati dito noong pandemic. Kapag masyadong magulo na sa puerto or masakit na sa ulo, dito ako pumupunta para mag-relax, magpahinga. Kasi yung mga tao dito is close ko naman. Close ko na sila, mababait. Sila Kuya Ronnie, Tina. Yun, dito ako nagtatambay. Napakaganda ng place na to. Kasi ayun nga, tahimik, walang pumupunta na tao. Ayun, walang katao-tao. Kung makikita nyo naman yan dito.
Walang tao. At the same time, hindi kantilado yung dagat, hindi nagapanghigop. So safe na safe maligo dito. Kaya guys, tahimik dito. In the same time, walang taong pumupunta, di ba? So yung walang taong pumupunta, ibig sabihin, solo natin yung beach na to. Ganito kagandang beach at ganito kagandang katawan. Ah, charot lang. <laughs> Yun, walang katao-tao, walang sagabal. Free maligo. Ah. So yun guys, ang kagandahan lang dito sa lugar na to is walang taong pumupunta, private, in the same time, pwede kang maglasing, pwede kang magpakalango sa alak. Kaya, so, tama, liligo tayong dagat. Kaya nga na sinabi ko sa inyo dati, eh, isasama ko na kayo dito sa tubig, dagat. Pero hindi natin masyado ilulubog yung cellphone. Kagandahan dito guys, maligo sa dagat na to is hindi kantilado. So, di ba? Parang chill lang, kalmado lang. Ito guys yung mga spot dito sa Puerto Princesa City na pinupuntahan ko na hindi masyadong pinupuntahan ng karamihan ng tao. Kasi yung lugar na to is private. Wala tao dito pumupunta kasi nga private nga siya, bawal pumunta, bawal pumasok, may trespassing na nakalagay. Sarap. <laughs> Ganda dito guys. Sunod, bibili tayo ng ano naman, Action 4 cam. Camera naman. Naway sana maka bili tayo. Pag-ipon na natin. Mahal din kasi, 24,000. <laughs> Wala tayong budget doon. Loy! Pakuha daw! Biruin ko siya guys na pakuha ko sa kanya itong tripod para magligo siya sa dagat kasi hindi siya maligo. Talaga dito yung tripod! Para mapaligo ko siya guys. Biruin ko siya na kuhain tong ano, tripod para mapaligo ko siya kasi magligo tayo sa ilalim ng dagat sa Mokay dito. Si Jo Marie Candinato is kaibigan ko simula pagkabata, kababata ko to. Kami nila Borgie, nila Drin Makiling, kami magkababata, magkakasama. So yun siya. Nakita nyo na sa vlog ko doon. Sinama ko na to siya. Naligo na kami nito. Pumunta kami ng Tagkawayan Beach. Ayun. So muli ko siyang sinama ulit kasi na-miss ko rin yung kaibigan ko na to kahit pa ganto-ganto to. Pagkagago-gago, eh, alam natin yan. Ah! <laughs> Ayun guys, siya matatakot din sa motor.
Ganda ng tubig, no? Kristal, oh.
Tumawid ko lang, gago dito.
Kristal yung tubig, guys, oh. Kristal.
Ano ba ito?
Ito, guys, si Jo Marie, oh. Si Jo Marie Candinato. Kababata ko yan, kababata ko.
Shoutout sa inyong lahat sa nanonood ng channel ko. Tara, kita.
<laughs> Yun, guys, makikita nyo naman yung beach dito sa amin is napaka-clear ng tubig. Crystal clear. Diba? Kasi nga wala masyado pumupunta ang tao dito. Walang dumadayo. Hindi siya nabababoy, walang mga basura. At the same time, kung may mga basura man dyan, nililinis, winawalis nila Kuya Rolly, Ate Tina. Kaya nagiging, ano yung place na to? <laughs> Yung paligid na to is maganda. Tatakot siya kuya kasi mabasa yung cellphone. Dapat natin yan. So, swimming tayo dito, tara.
Sayang, pati si Gonzales, swimming ko din eh. Sarap guys, grabing lamig. Tapos ulo lang natin, no?
Ako na sa inyo, yung gusto kong ipakita sa inyo yung sa ilalim ng tubig. 3, 2, 1.
Hindi ako parang.
Memories die out too hard.
Tara, doon tayo.
We were traveling the mountains just to find the loudest seas.
Oh, lamig!
We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.
Ano time lapse? Oo. Hindi ka lang maabot ng tubig. Maganda yung nakakabot ka ng tubig.
I remember the ocean. Memories die out too hard.
Ano?
But we were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet.
Ay mo na.
So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my funland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.
So yun guys, tapos na tayo maligo. Total, dito tayo kila Kuya Ronnie, nakapasyal tayo ulit dito. Iinom tayo kasama si Kuya Ronnie. Pero unti lang, hindi tayo magpapasobra. Dala ng, dapat, hindi tayo malasing kasi uwi pa tayo, hindi naman tayo mag-overnight. Kaya, chill inom lang. Tara, tara, punta tayo sa bahay nila Kuya Ronnie. Naka-play sa'yo eh.
What's up guys?
<laughs> Salta ka dyan.
What's up guys? Tapos tayo maligo ngayon guys. Ngayon guys, babanlaw kami guys. Tapos then iinom kami konti. Kasi layo to guys eh. Kung chill biyahe lang, abutin kayo ng mga 1 hour. Tsaka maganda naman yung daan. Hindi naman kayo maboboring.
Talaga, vlogger na si Nunoy.
Wala guys, nakita nyo guys.
Paano tayo na nagkakilala, Noy?
Since 2000, ano? 2009, 2008.
2008, 2009, no?
Oo.
Waiting shade. Sa waiting shade.
So yung ate namin, tsaka ate ko, magkaklase, kaibigan. Bata pa tayo nanda.
Oh, nagkakwento-kwentuhan tayo.
Kasi inaantay, binabantayan ko yung kapatid ko nanda.
Oo, si Inday.
Oo, nini.
Kasi Nini.
Tapos, inaantay mo rin ate mo, di ba?
Oo.
Yung guys, nung kami nakilala guys. Bago lang kami sa San Jose guys, dito na matagal na.
Bago lang din kami, 2004 kami naglipat doon, 4 na taon pa lang.
Mga antik na yan dito.
Ala, di si Caroline hindi nag-inom, guys.
Tinulugan lang kami guys. Montage guys, oh. Ano guys, montage.
Sheesh. Tulog na yan kainuman ni Juno guys.
Sabi ko, ako naman inom.
Oh, guys.
Para pagbalik kami, lasing-lasing ka na. Sabi niyang bala dito ka.
A few moments later.
No, guys.
Tama ka rin.
Tayo maligo magbanlaw guys. Kasi hapon na guys eh. Anong oras na ba? Wow. Masarap naman kuya.
Yun guys, ito yung pamumuhay dito kala Kuya Ray. Simple, masaya. Wala, ganda dito maligo. Iwasin pa dito.
Ano yung tubig dito guys? Kasi kinukuha nila ng tubig guys. Bukal. Bukal sa puso.
Bukal sa pusod.
Puso sa atin nga pala.
Talaga dito, talaga makikiligo talaga kami dito. Diba?
Taniki ko.
Kapal talaga ng buhok ko guys. Grabe ka pilat home talaga tayo dito, no? Wait, tinuloy, maitim.
Okay.
Grabe, sarap maligo guys dito guys. Bukal ng tubig guys. Mapagmahal.
Yun nila.
Ha?
Wala po ba?
Anong malaswa?
Wala nang sila. Wala nang sila. Wala pa content tayo nila dito.
Hindi ko ba alam doon? Ayan guys. I'm fresh.
Bye.
I'm fresh. Diba? Sarap. Sarap maligo. I-reveal ko sa inyo guys si Kuya Ruli. Ito talaga dati pinupunta namin dito ni Paring Bert. Ngayon si Bert is busy sa bayan, sa bar niya. May kanya-kanyang karir na na nilalabanan. Na Karle? Yun, di ba? Oh, may radyo. Upload dyan, di ba guys? Upload dyan.
Hindi oh.
Upload nga to.
Gag.
Hey guys, oh, nag-muscle-muscle na tayo guys.
Yun, shot mo na.
Tagay na.
Diba?
Tagay na. Hey guys, tagay tayo guys. Yung baso ni ano dito ni Jackass, baka may magamit natin. <laughs> Ano yung tinagawa mo? Sinetrate mo?
Eh, sino?
Jackass?
Jakas na.
Yung nagkakain ng laway?
Aw, yun.
May sariling baso yun?
Wala man dito.
Ay, may sarili siyang baso?
Wala. Aw, ano pa. May mga baso mga kon, daming baso.
Saan pala yun siya?
Doon sa kabila.
Ah, lapit yun oy. Kakain ng laway yun.
Ay, over na.
Eh!
Saan nakatira yun?
Doon sa kabilang bayan, sa ano, taas.
Ay, asawa rin siya doon.
Oo. Ano yan? Lagyan ng kwan yan?
Tao na tuyo. Ito yung tuyo.
Ano ko yan? Hi! Hi ka dito, Seth! Ito si Seth guys, nung dati pumupunta ako dito, grabe to kaliit. Tapos hindi pa maglapit sa amin to masyado.
Gago dito naman ipaharap.
Kasi, ano, ewan ko ba, mahihain to, pero ngayon hindi na to mahihain sa oy.
<laughs>
Diba, diba?
Sit, ilagay mo na itong mo.
Si Caroline, mahihain talaga to.
Ha, mama, makita mo yan sa...
Ano?
<laughs>
<laughs> Parang 2019 kami dito pumunta, 2000, 2000, 2000, 2020 na rin. Diba? 2020 na rin. Oh, 2020 na, palabas si Leah.
Kaya sige, wala na. Ay, sabi ko pasok.
Tagay na.
Kaya, sige, baso mo.
Yan guys, unbrand tayo guys, unbrand, unbrand.
Tubig.
Din, baka naman.
Gin baka naman. Pakat-pakat.
Ano, parang kurinti lang ulit wala na. Ito, Yan na.
Hi Seth. Hi ate. <laughs> Kuya Rolly. Oh. <laughs>
<laughs>
Mayayain talaga si Kuya Rolly oh.
Iyan mo yan, mga upload mo yan.
Upload ko yan.
Gago.
Tinapa?
Doon.
So yun guys, dito ko na tatapusin muna yung video na to. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel <laughs> and click the notification
Tinapa? Kakain kayo tinapa? Kakain kayo tinapa?
Kulang sa ulam na kami.
bell para updated kayo sa mga bagong video na ginagawa ko kagaya nito at marami pang iba. So, bye-bye na muna. I hope na nag-enjoy kayo sa video na to, sa private beach nila. Pero ni, siya dito yung nakatao lagi. Lagi siya nandito. So, hindi rin basta-basta pwede pumunta dito. Kailangan muna ng hudyat niya o ng ni manager bago pwede pumunta dito. Hindi siya basta-basta na area na pwedeng pupuntahan ng kung sino-sino man. Ako bilang kakilala ko si Caroline ng matagal-tagal na kahit paano, eh, may kapal na tayo ng mukha mapunta <laughs> dito sa kanya. <laughs>
Wala ko na dito yung matanda na yun. Lahat ng mga kunya, makakuha ko na doon.
So, bye-bye na muna!